Ating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagtipon ng mga debotong Katoliko at mga empleyado ng pamahalaang lungsod ng Batangas upang parangalan ang mga patron sa Papuon twenty twenty-four na ginanap sa Basilika ng Inmaculada Concepcion. Ang gawain ito ay isang proyekto ng lokal na pamahalaan bilang pasasalamat sa patuloy na kaunlaran at katiwasayan na natatamasa ng lungsod. Ito'y nilahukan ng pitong parokya kabilang ang Basilika ng Inmaculada Concepcion, Most Holy Trinity Parish, Saint Mary of Prussia, Santa Rita de Cascia, San Isidro Labrador, San Miguel Parish Church at Saint Paul Church sa Isla Verde. Isang audiovisual presentation o A V P hinggil sa kasaysayan ng pagdating ng mahal na patrong Santo Niño sa Batangas City at ng Papuon ang ipinalabas bago isagawa ang isang Latin prayer na pinamunuan ni Father Angel Pastor. Nagdasal din ng Santo Rosario at Oratio Imperata na isang panalangin upang ipag-adya ang lungsod sa mga sakuna. Sinundan ito ng luwat pagkanta ng dalit sa bawat santo. Ginampanan naman ni Father Carlos Coloso ang pagtatalaga ng sambayanan sa maluwalhating krus at nagtapos sa sama-samang pag-awit ng papuri sa lahat ng mga koro. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng uh, C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat. Renz Belda mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.